So ayan, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon nandito na tayo sa HYACINTH. In between ito sa kabila ay Parkstone to ha. Extension Parkstone. Itong nasa kabila, ito naman yung part pa rin ng HYACINTH. So iikutan natin itong lugar, yung possible na ma-relocate dito ng 19 or 20, no, ngayon June. Kasi may nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan daw natin itong HYACINTH. At siyempre, ayun na nga, may mga kuryente na rin pala. Ay, may mga residente na pala to. Akala ko wala pa. Kasi may mga kuryente na. Pero ang dami na rin mga residente rito. Ayan, ikutan natin itong HYACINTH. So sama kayo ha. Gandang hapon po. So ayan, tutuloy tayo dito at dalawa itong HYACINTH doon sa kabila sa may pagpasok nyo nung entrance doon sa may halang kayo papasok. HYACINTH na yung makikita ninyo mga bahay sa bandang kaliwa, no? Pag ano ninyo ng tulay. So itong katulad nitong kulay ng bahay na to. Pero yung kulay pula, ayan ay Parkstone, no? Pero pabahay pa din yan. So halos magkatapat lang. Ayan, napakarami na nga ng mga residente rin dito. Kasi nung last month ng May ata yun o March. So may mga ilang pamilya na na-relocate dito nung galing ng Molino. So ayan, dami na oh. At meron na siyempre, music. Meron na tayong video dito. So before dumating yung mga na-relocate, so ayan oh, inaayos na, baka dito malilipat yung mga <laughs> possible na mga magiging beneficiary itong bahay na to. So tuloy-tuloy yung trabaho. At go na tayo. Gawa ng tawag dito, may music dun. <laughs> Makaka-copyright tayo. So ayan, inaayos na nila at dito rin sa kabila oh. Ayan dito oh. So may mga block 87 na ito dito sa kabila at pinipinturahan na rin nila yung mga bahay. At dito sa kabila naman to, mga taga-Molino yung na-relocate dito. Mga taga-Molino. So baka yung mga i-relocate itong 19 or 20, baka dito na to sa mga pinipinturahan, sa mga inaayos na. So nakita rin natin dun sa kabila, ayun dun oh. Doon sa kabila, inaayos na rin yung mga bahay doon, pinipinturahan na yan. Oh. Tuloy-tuloy yung trabaho. Oh, shout out kay Utoy. <laughs> Shout out kay Utoy. So, ayun, go na tayo. At malamang dito rin, itong nandito, mga taga Molino rin yung mga na-relocate dito. At yun, mabuti na lang, may kuryente na sila.
May kuryente na, ayan, oh. So, minsan na tiyempuhan natin din yung mga residente na na-relocate dito. At yun, bilis, oh. Nakapag-paayos na kagad sila nung harap ng bahay nila. Ayan, tuloy-tuloy yung trabaho para dun sa mga marerelocate ata at ayan, iniikutan natin yung possible na maging bahay at ito, may nagsiswimming na dito mga bata. Oh. Ayan, shout out din sa mga bata. Oh. <laughs> Ano? <laughs> Ay. Okay, so yun, doon naman sa kabila, ayun na naman yung papuntang Naic. Ah, wait, Naic View pala. Tapos Christoph tsaka Sabana. So itong lugar dito, dito sa kabila, ito pa rin yung HYACINTH. So go pa rin tayo, yun yung mga residente, oh. At pinaayos na nila yung harapan ng bahay nila. So yung nag-request sa atin na pasyalan natin to. So malamang dito kayo possible na mapunta rin, no? Kasama nyo rin yung mga taga-Molino na na-relocate na dito. Kasi doon sa kabila, sa may HYACINTH doon, mga taga Navotas naman yung mga na-relocate doon. So ayan, no? At meron na silang basketball court. Okay? So, diretso tayo at para makita ninyo yung HYACINTH dito sa kabilang side ng pabahay dito sa Kalubkob. So ayan, ito mga HYACINTH pa rin yan, yung mga bahay na yan. Nasa kabila na yan, na red na yan, siyempre Parkson pa rin yan. Okay? Ayan, dadaan tayo. Nag-alangan ako kasi may naglalaro. Kasi ano, halos ang dami ng residente. At dito, salamat. <laughs> Ayan na tayo. Siguro. So ayun yung pagpasyal natin dito sa HYACINTH at para magkaroon kayo ng idea, no? Sa kung ano yung lugar na malilipatan sa inyo. Okay? Pupunta naman tayo dun sa kabila. Ay, sa kabila na yan ay HYACINTH pa rin yan.
Kadugtong yan. Ayan, HYACINTH pa rin yan, papunta doon sa kabila na yan. Yung entrance, no, pagpasok dito sa pabahay, galing doon sa halang. So makikita nyo, lugar na to, papunta yan dito sa loob at hanggang dito sa dinaanan natin na to, ayan sa likod na yan. So siyempre, napakadami ng mga residente, okay? So yun lang, maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at ang mga nag-views, maraming maraming salamat po sa inyo. Go na po tayo.